Upang tiyakin na maayos at episyenteng naipatutupad ang mga programa, proyekto at serbisyo ng pamahalaang panlalawigan, patuloy ang pakikipagpulong at pakikipag-ugnayan ni Governor Joet Garcia sa iba't ibang konseho at ahensya ng pamahalaan tulad ng Provincial Health Board, kung saan tinalakay ang mga pinakahuling ulat at estado ng mga programa at serbisyong pangkalusugan, lalo na pagdating sa mga kaso ng rabies, mental health at iba pa. Dissemination of Study Findings Workshop para sa Bataan Transport Diagnostic Study, kung saan ibinahagi ang isang pag-aaral para makabuo ng isang Sustainable Provincial Transport Master Plan na magpapabuti sa daloy ng biyahe at sistema ng transportasyon sa Bataan. Provincial School Board, kung saan tiniyak ang kalidad ng serbisyo pagdating sa edukasyon, katuwang ang Department of Education. Consultative meeting kasama ang Department of Economy, Planning and Development, kung saan pinagtibay ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan at tiniyak na ang pagpapatupad ng mga programa ay tunay na maghahatid na kaunlaran sa Bataan.